Huli? Ala, ano yan? Grabe, laki. Agad, laki naman yan. Wow. Uy, uy, uy.
So yun mga idol, mag-i-slugging tayo dito sa banda rito. Tingnan natin kung makakakuha tayo ng maraming isda, no? Kasi maraming iba't ibang klase ng mga isda dito sa banda rito. So tara mga idol, samahan nyo ako.
Ano yung huli?
Una kagad.
Huli agad? Huli? Ala, ano yan? Grabe, laki. Jackpot, huli agad, master. Ang galing mo. Ala, grabe. Napaka-jackpot talaga. Wow. Agad, laki naman yan.
Ang laki.
Wow. Ang laki. Ang galing, master. Una pa lang yan.
Ang laki oh, sarap nito.
Ang laki nga eh.
Sige, sige.
1-0 agad mga idol.
1-0.
1-0 agad. Sana makarami tayo ngayon. 1-0 agad. Oh, basic lang oh. <laughs> Sabi ko sa'yo eh, dito tayo mag-jogging eh. Uy, nakawala ata. Nakawala ba? Huli? Huli yan. <laughs> Bawat hagis may huli yan. Hindi pwedeng wala yan. Aha. Ang galing mo talaga, master. Napakagaling mo. Allah. Wow. Amazing. Oh, isang ano na oh. Pentang na. <laughs> Isang pentang na, idol.
Galing. Oh.
Uy, uy, uy. Nakawala pa, sayang.
Ay. Ayos lang, ayos lang.
Sayang, idol. Nakawala. Yun oh. Oh, huli agad. <laughs> Huli agad mga master. Ang galing. Napakagaling mo talaga, master. Iyan oh. Hala.
Tawag tayo dito. No.
Wow. Woo. Ang galing.
Napakaganda ng ano ito, napakaganda ng spot natin. Napakaganda ng spot ah. Ah, grabe layo ah. Yun oh. Huli. Huli. Huli yan. Ayun na nga siguro. Mamaw na yan, mamaw. Mamaw yan, master. Mamaw. Ba't parang ang bigat? Nakabalagbag no?
Pumapalag eh.
Pumapalag pa. Uy, lakas.
Pumapalag, tol. Uy. Kaya nakapalag.
Pumapalag pala kaya ang lakas.
Tanggal.
Ha?
Tanggal. No?
Ah, grabe no.
Binali niya. Sobrang lakas.
Ano bali na, sobrang lakas no. Sobrang lakas, master, na bali.
Grabe. Dali. Mga idol, oh.
Ayun. Laki no. Ah, may ano na, may tatlo na oh. Grabe. Aha. Wow. Mhm. Sana makarami tayo mga master. Ah, grabe layo ah.
Ano dito ng konti?
Ha?
Oh. Tama.
Layo ng hagis ng master ah. Yun oh. Yun. Yun. Huli.
Ay, lakas.
Uy. Nakatakas, sayang.
Ayun.
Yun, huli.
Laki nyo.
Huli yan, oh. Huli, master. Oh, malaki na na. Uy. Ha? Ang laki. Oh, mamaw. Ang laki. Oh, mamaw.
Mamaw. Mamaw.
Grabe, mamaw, oh. Wow. Mamaw, idol.
Grabe.
Napakalaki.
Napakalaki nito oh. Swerte, jackpot.
Mamaw na mamaw. Swerte. Pakaswerte mo, idol. Grabe, oh.
The giant cichlid fish.
Mamaw. Allah.
Wala.
Mamaw, idol. Mukhang delikado ako dito, idol, oh.
Ha?
Mukhang delikado ako dyan.
Hindi naman. Dahan-dahan lang. Yan, dito lang. Ay, laki na.
Ay, ito. Ang laki na, master.
Laki na. Ay, ayo.
Ay, layo.
Palalimin ko ng konti. Baka andun yung karpa eh.
Ha?
Andun yung karpa.
Saan?
Oo.
Oh, yan. Huli.
Huli.
Ano yan?
Ay, ang laki.
Ha?
Laki.
Malaki rin yan? Oh, laki.
Ay, ang laki.
Allah, grabe, mamaw.
Ay, ang laki na naman.
Oh, mamaw, idol.
Ay, ang laki.
Allah. Allah.
Woo!
Oh, grabe, mamaw.
Naparesan agad.
Grabe, jackpot. Laki, master.
Laki no?
Laki.
Grabe.
Allah, uy, makakawala, makawala pa. Makawala, makawala.
Tanggal.
Ha?
Tanggal.
Tanggal?
Laki pa naman eh.
Mamaw, idol.